Yung na nakaraang graduation, eh, ipinangako po kasi na makakakuha daw po yung mga with honor ng one five. Uh, may chance pa po kayo makuha po kayo.
Okay, depende po kasi nag, nag, nagbigay po kami ng uh, nagbigay na po kami ng ano eh, ng uh, mga uh, with honors. No? Ano pong school yan?
Rizal High po.
Ah, Rizal High. Okay. Okay, kunin niyo lang po yung detalye, titingnan natin kung naisama ba yung pangalan ninyo, baka hindi kayo sabihan ng anak ninyo. Ah, papakawa na lang natin sa staff ko. Okay po.
Thank you po.
Ayan, maraming maraming salamat po sa mga nagpahayag ng kanilang uh, mga alalahanin at suliranin ngayong araw. At nawa po ay uh, nasolusyonan at naniniwala ako nasolusyonan at naaksyonan po yan siyempre ng napakasipag natin. Hashtag Kakampi ng Pag-asa, Vice Mayor Dodot Jaworski. At dito na po nagtatapos ang ating One Sangguni at para magbigay po ng uh, talumpati ng pagtatapos, tawagin po natin siyempre ang ating napakasipag na kapitan, Kap Arcel Uno.
Alright, uli po, we sa ating Honorable Vice Mayor, um, Robert Vincent Jude Jaworski Junior Vice Mayor Dodot, maraming maraming salamat sa pagkakataon na marinig mo yung aking mga kabarangay. Uh, tulad na sabi mo kanina, ngayon very light kami, pero pag kami kami, actually okay din naman ang aming usapan. Welcome naman po ang mga taga-barangay Santa Rosa sa aking opisina. Hanggang, tulad kagabi, di ba, meron tayong isang bisita hanggang gabi. Kakausapin natin hanggang may oras tayo, hanggang kaya natin na harapin natin. Yung iba pong concern na nandito na naibigay ng mga taga, mga kabarangay natin, we'll try to fix it tulad ng motorcycle and cars parking natin sa overcourt. Pangapulan ko lang po, guys, no? Um, bilang konsiderasyon dun sa mga may sasakyan, motor, uh, talagang wala naman tayong pagpapwestuhan para sa kanila. Kaya meron tayo before resolution na one-side parking sa overcourt, kaya lang nilimitahan natin yung oras yung pagpa-parking nila dahil syempre, yung recreational activity ng mga bata, lalo ngayon may schooling, ang dami may kailangan ng overcourt practice, yung mga may schedule din na uh, athletic clubs natin, pinagbibigyan natin at meron pa dalawang ongoing na interbarangay. Kaya pagpasensyahan nyo na po kung sakasakaling minsan talagang pinapaalis namin o pinapakiusap namin na ma-clear natin yung covered court. But nevertheless, again, we'll try to make um, adjustments para sa lahat, mapagbigyan natin at makita natin ang lahat ng pangangailangan ng mga taga-barangay Santa Rosa.
At syempre sa aking mga minamahal na barangay, maraming maraming salamat sa inyong oras na nailaan para sa mapakinggan natin ang ating Vice Mayor Dodot Jaworski. Muli po, maraming maraming salamat, magandang araw.
Palakpakan naman po natin ang ama ng Barangay Santa Rosa, Pap Arcelo. Ngayon po, tawagin po natin Councilor Eric Gonzalez.
Yes, no, magandang uh, tanghali po sa ating lahat. Nasabi ko naman po lahat ng mga uh, programs po natin. Maidagdag ko lang po, no? Very soon po, no, next year, particular January, kasi ho, nag-start na ho ngayon, magkakaroon na po tayo sa ating ospital, sa P C G H, ng uh, Cath Lab. Yung Cath Lab po, ito po yung kumpletong equipments tungkol po para po sa sakit sa puso. Kaya very soon, no, sa January, ilo-launch po kasi thirtieth anniversary ng P C G H, kasabay po yung inauguration nitong Cath Lab. At magsisimula na po dito sa lungsod ng Pasig ang lahat ng operation, angiogram, angioplasty, at lahat ng operation sa puso na hindi na po dadalhin sa heart center. Diyan mismo sa P C G H po, kaya na po lahat yan. No? Lahat po halos ng uh, maidadagdag natin, ma-upgrade natin sa ating mga ospital, ginagawa na po natin at nagawa na po natin. Yun hong ospital na kanina binanggit natin na napakalapit sa atin. Ano yun? Yung Child's Hope, dati specialista lang sa pediatrics sa mga bata, General Hospital na siya ngayon. No? At ang maganda rito, yung bed capacity niya na dati sixty, seventy, no, ngayon ho, magiging one hundred twenty bed capacity na siya. No? Ginagawa na po yan, sinisimulan po, and hopefully matapos po within, uh, within uh, first quarter ho ng uh, twenty twenty-five at uh, mas ma-accommodate po tayo doon ng mga taga-District one. So, samantalahin ko na rin po yung pagkakataon na ibati ho yung mga kasamahan ko sa council. Nagkataon lang ho, may kanya-kanyang schedule po talaga ngayon. Yung iba rin ho, nagka-leave, nag-leave po ngayon. Ako nga ho, medyo masama rin yung entrada, pero sabi ko, pipilitin ko. No, kasamahan ko po namin na talagang no, matapat ho na nagtrabaho. Unang-unahin ko na ho yung maraming kamag-anak dito, si Councilor Volta de Los Santos, ha, si Councilor Pau Santiago, na talaga namang pinag-iigi ho, no, yung ating senior school, no, si Councilor Reggie Valderrama, no, yung napakasipag din ho, madalas ho rin dito, si Councilor Kiko Rustia, tama po, no, saka yung isa, eh, sobrang sipag din. Lahat-lahat na ng uh, patay dito, nadalaw din niya, si Councilor Simon Romulo Tantoco. No, muli po, lahat kami, eh, bumabati na rin ng advance Merry Christmas. No, nandiyan na po yung lahat ng mga request po ninyo sa inyong mga Christmas party.
Kaya asahan po, pwede na makuha yung inyong mga letter request. At sana maka-attend din kami sa mga gatherings po nyo dito. So muli po, ulitin ko, no, yung uh, ang trust po ng ating mahal na Mayor Vico, ni Vice Mayor Dodot, Congressman Roman, at kami yung mga konsehal, talagang konkreto, buo, comprehensive na programs po. Hindi ito basta ayo-ayuda system na pakinabangan ngayon, bukas hindi na, hindi na next week. Yung ating pong pangmahabaan, isa ho siyang buo, kumpleto na programa para ho sa atin, no, sa ating mga anak, at sa ating apo at apo-apuhan na makikinabang po dito. Again, maganda na umaga, tanghali po sa ating lahat. God bless po, mga taga Santa Rosa. Salamat po.
Ngayon po ang ating napakasipag, napakahusay na Councilor, Councilor Eric Gonzales mula sa District one. Ngayon naman po, ang tao sa likod ng talakayan na kung saan ang konseho ang bababa sa tao. Palakpakan po natin, Vice Mayor Dodot Jaworski!
So, unang papasalamat ako kay uh, Kapansin. Uh, salamat po sa inyong uh, pag-welcome sa amin dito. Uh, sa ating mga uh, kagawad na nandito rin, magpapasalamat po ako. Siyempre, sa ating mga taga-barangay Santa Rosa, salamat din po sa inyong mainit na pagtanggap sa amin. Uh, sana po uh, na naintindihan ninyo at naramdaman naman ninyo yung mga mga programa bago ngayon. No? Kasi nais po natin talaga makita, no, na magbago po kayo ng Pasigueño. Ito na, napakasarap po ng panahon ngayon maging Pasigueño. Dahil una na, katulad sinasabi ko, tinitingala tayo ng uh, buong Pilipinas. Kakaiba ang leadership ni Mayor Vico, kakaiba ang leadership ni Congressman Roman Romulo, no? Ito patungo po para sa isang uh, mas maganda at maayos na kinabukasan. Nag-i-invest po ang City of Pasig sa inyong mga anak. Sama-sama po tayo dito sa pangarap na ito. Dahil yung uh, nais po natin makita na maging uh, isang magandang maliwanag na halimbawa at ilaw ang, ang City of Pasig. No? Na kaya kung kaya gagawin natin, kung kaya natin gawin pagbabago dito sa lungsod ng Pasig, eh kaya din gawain, gayahin sa buong Pilipinas. Ah, uh, huwag po tayo magmamadali. Meron po tayong uh, konting pananghalian dyan para hindi na po magsaing ng ating mga nanay. No? At uh, babati na rin po ako sa inyo ng isang maligayang Pasko. Happy and Merry Christmas po sa sa ating lahat. God bless us all. Maraming pong salamat.
Kaya palakpakan naman po natin syempre ang buong Sangguniang Panglungsod. Kasama po syempre sa pamumuno ng ating mga punong lungsod, Mayor Vico Sotto, at syempre ang ating ikalawang punong lungsod, Vice Mayor Dodot Jaworski, at ang ating mga city councilor. Maraming maraming salamat po sa mga dumalo at nagbigay Kanilang oras. Nawa ay uh, uuwi tayo busog sa kaalaman ngayong araw. At uh, tayo po tayo lahat, ayan, tayo po tayo lahat at sabay-sabay po tayo uh, magpakuha po ng litrato kasama po ang ating uh, kakampi ng pag-asa Vice Mayor Dodot Jaworski. Lahat po tayo ay uh, tingin po doon. Vice, O C, at dito po, dito po pala ang harap. Dito ang harap. Dito ang harap. Harap po tayo lahat. Tayo po muna. Ready, one, two, three. Okay. Uh, maraming maraming salamat po muli sa lahat ng uh, mga residente po ng Barangay Santa Rosa. Ay, uh, pila na po tayo ng maayos dito sa ating uh, gilid po. Nariyan po ang mga kawani po ni Vice Mayor Dodot Jaworski para i-assist po tayo sa pagbibigay ng uh, pagkain. Isang pila lamang po. Ayan, yung mga gusto po magpa-picture po sa ating uh, mga city councilor, kasama po si Consi Eric at Vice Mayor Dodot Jaworski. Ayan, at syempre si Cap Arcel Umipig, pa-picture na po tayo. Ingat po sila lahat sa pag-uwi. Huwag po natin kalilimutang i-claim.
Makating yan eh.
Don't feel the rain on me, they don't care. Stay with me. It's what I've been chasing. This is the dream. And it was so without the moon, grabbed your company. Then we start talking the way that we do. Ain't it funny how simple things in life can make a man? Little moments pass us by. All that I remember. First kiss, the first night, the first song that made you cry, the first drink, red wine, on a separate birthday night. Still feel the first fight.
Vice, ah, magandang tanghali po. Kamusta po yung naging talakayan po natin?
Okay naman, uh, ma- maayos naman yung uh, usap-usapan dito at uh, ma- mainit ang pagtanggap ng mga taga Santa Rosa.
Ano po ang ano ah, ano po ang purpose po ba ng activity? Bakit po tuloy-tuloy po?
Ginagawa ko to every week, binababa ko yung council para marinig ng tao ang mga programa ng uh, in kanilang pamahalaan at ganun din, naririnig namin yung mga problema, hinaing ng ating uh, mga kababayan.
May ba, may mga barangay po ba na hindi napunta o lahat po ng barangay na pupunta po natin?
Halos lahat napuntahan na, yung iba uh, more than once pa. Sa Pinagbuhatan, apat na yata. Sa Manggahan, tatlong beses na rin. Sa Rosario, ganun din. Pero talaga napakalaki ng Pasig, kaya uh, kahit na every week namin ginagawa to, talagang uh, kulang na kulang pa. Oo.
Mensahe lang po sa mga taga-barangay Santa Rosa po.
Yeah, well, ako'y natutuwa, no, dahil nga at least yung community na dito, maliit lang kasi ang Barangay Santa Rosa, no? Kaya medyo mas madali pong uh, maayos yung mga problema nila at uh, yung mga ilang lugar lang ng tabing ilog, et cetera, na talagang kailangan natin matulungan yung mga kababayan natin na mahihirap doon. But nevertheless, sabi ko nga, eh, sila yung dapat unang mag-take advantage ng mga programa natin sa mga scholarship programs natin, livelihood programs, para sa ganun, eh, makita natin umasenso at gumanda yung buhay nila. So muli, uh, salamat sa mainit niyong pagtanggap. God bless and advance Merry Christmas.
Thank you po.
Thank you.
Bye!
Opo.